Maluhin taon pod mo oy. September twenty-three na ron unja. Judith na mo twenty. Napa di usa nga kang maluhin taon pod kawa na may kapalit og makaon bayrin in taon mi. Bitaw kay sagsa ra jud ko moingon kanang naitinat bitaw nga kanang nay para ba sa punis mga bata. Maluhin taon pod mo. Grabe jung kuan na kanang nay adyo ko ingna nga wa kay kwarta kay kanang nay natay agreement na na tanan. Hi guys, good morning. Kagata na mo online A M.
Isa na.
nine o'clock na di ay. Hi guys, good morning.
Isa na. Kisa na.
Ambot.
Kana babay ba?
Karon di ay adlang twenty-three sa buwan sa September. Birthday ni Jomar karon. Inja. Inja ato sa tanaw sa nang kinsa na.
Isa na. Isa.
Anak.
Ni.
Katulad do.
Dako naman to.
Ano ka mga dagan mo sa mga anak?
Di lagi masukod nakitaan ka maldita ka oh.
Dahil na puto-puto na itong kagaya nalagi yung kita ba makita nini kay natay suga. Isturbo ka pata ka.
Pati na.
Ngit talaga sa mga nag-vlog ko.
Oh.
Sinanto.
Eh, <laughs> Gagit, hindi ka makitaan.
Babot pa sa botong netaos gawas, kita makitaan.
Oh. Ano ka gusto ko hindi ka makitaan?
Dapat man siguro ka nga. Diya guys, birthday lagi ni Jaro nagatungat pag may silang abang ba kay may kapalit og handa.
Na may handa sa ilang Dolores.
Dolores imo handa.
Napoy handa sa ilang Ali.
Grabe guys, nga na sila ka kuan. Grabe talaga. Magtatagalog ako kasi baka nakapanood to. Grabe talaga pa sinamantala talaga yung mga panahon nga wala yung papa nila. Ganyan kami, ganyan kami kanang ang, ang bisira jud magtagalog ko kanang nikon.
Bisaya na lang lagi.
Ganyan kami, ganyan kami nila pinahirapan sa sa rent nila doon sa Boracay. Tapos ngayon, Judy to, ang twenty pa. Tapos twenty-three na ngayon, inabot na ng birthday boy. Gusto ko nang umiyak guys. Kagabi pa ako nag-isip kung ano ang ano ang pambili ko ng handa. Pambili ko ng kahit cake, kahit ano lang kasi ngayon, inasahan namin yung ano, yung pambayad sa school test na naman niya. Buti kung nasa nasa public nag-aral yan, nasa private.
Pang ano yun, meron yung, yang, yang lahat na yan na mga, ah, mga rent na yan, may naka, talaga, nakakuha na diha para sa ilang sweldo. Ay, ilang sweldo!
Nakalaan.
Nakalaan dyan <laughs> para sa sa mga babayarin, tapos pang grocery, diaper ni Marjorie. Natawanan ako ni Lukong-lukong to. Oh. Ang hirap talaga, mag, nahirapan tayo ta, talaga tayo sa kalisod sa pagtatagalog. Kasi ang tagal natin hindi magamit ng salitang Tagalog, kaya yun, ang hirap magsalita. Tapos ngayon, tinatawanan pa ako dito ng isa. Ikaw nga magsalita! Tawa ka ng tawa dyan. Ang hirap talaga ng tono natin, no? Pag ang tagal natin na hindi na gumagamit ng salitang ganun. Tapos ngayon, inabot talaga sa araw na ano, nakaka-stress din. Ang hirap talaga ng mga taong mapagsamantala. Tapos sasabihin nila wala silang pera. Yung obligasyon nila yun eh. Tsaka kausapin ko sila. Baka yung, yung mga hindi matino magbayad, yun ang ano ko sa kanila. Imbis na hindi ako nagsusulsol sa kanila na ganun, pero gusto ko na lang sulsulan din para sa papa nila. Yung mga hindi magtino magbayad, yun ang dapat ibibinta kasi wala eh. Hindi natin maasahan, hindi ko alam kung ano, kung anong dahilan. Anong rason nila na yan, yang mga yan, na, ano, may mga ano yan, may mga kontrata yan, monthly na yun ang pizza ng pagbayad. Tapos ngayon sasabihin walang pera. Asan na ang income nila dun? Na pinaupahan din naman nila yung building. Yun ngayon guys. Tapos sinihintay ko hanggang alas dose. Tinitik sa ipapaano ko kay Marjorie kung saya na kuno kay nagta na kadi man kasabot mao na diha.
Masaya na. Mana. Kasabot ko.
Hmm, kasabot ko. Anong masuko man ka magtagalog ko? Bitaw guys. Tuwa sa ko sa iro kay iro ganina pa. Di na pa nga tuwa. So ngayon guys, maghalukkat ako ng mga baraybera dito para makabili ako ng cake. Ito sa bag ko. Yung mayroon marami ditong twenty twenty. Tsaka dati, yung ano ko, yung may bansa na akong alkansya diyan. Ito, tinibag ko na oh. Kawawa naman ako. Tinibag ko na yung alkansya, yung ni, bin, ginawa to ni Mario doon sa B G M P. Tapos, ang dami kasing ganito. Inano ko buwang. Bastos. Inano ko kasi, ni, inano ko, kinal, in, ano, ang nito. Ah, <laughs> ang hirap talaga, mag, mahirapan, naghirapan talaga ko. Nag, naglisod ko sa ka, kahirap sa pagtagalog. <laughs> Tinanggal ko na yung laman ko nung ninakaw yung pira ko. Kasi yung pira ko noon, ninakawan ako. Yung birthday ni Inday. Hindi ko lang inano. Nakawan ako, yung ninakawan ako noon, is wala, wala akong pambaon kay Jumar. Ginawa ko, inano ko yung akansya ko. Ang dami-dami din yung laman yun. Tapos, ngayon, birthday na, inabutan ng birthday ni Buboy, wala pa yung ano, wala pa yung, huwag ka nga makialam dyan.
Tignan mo muna yung kapatid mo. Tignan mo muna yung kapatid mo.
Huwag mo kong galitin.
Ano yun?
Huwag mo akong galitin.
Ikuha jud na guys.
Tabi ka dyan.
Gikuha jud na guys.
Mag mag-usap kami.
Ang gikuha jud na ang alkansya kay kato laging kawatan ko ako ka wa ko kabantay nga nay nakasudar sa ang kwarto man na gikawatan niya ang bag.
Unsa ka diha?
So singko mil di nawa guys. Mao niya ang gibungkal ning ang kuan mao na karon nga tudo-tudo jud ko amping kay nalagi mga tawo nga manghilabot og diila. So kani alkansya ni na nani lawas mo to karon na jud ko mabungkal ngayon nung mangbungkal ko makabili ako ng cake pag hindi pinadala yung ano yung kanang ngayong araw na to, pag hindi pinadala yung aba rent nila sa Boracay, wala talagang handa si Bubi ka. Naawa talaga ako guys kasi yung wala naman akong ibang ano pira. Tapos yung sweldo ko naman sa YouTube, ano pa, twenty-six pa, so twenty-three ngayon. Ano yun, sa twenty-six ko siya handaan. So walang wala talaga. Magkalkal ako dito ngayon ng mga barya para sa ano, para sa tapos meron din akong ano, meron ding nangungutang kang Mario, may may nangutang kang kay Mario na ano sixty k. Tapos sini sinisingil ko na. Yun, paano-ano din, pa wala din, hindi rin nagbibigay. Yun yun nga yung malaking problema talaga guys, pag ikaw ang nangailangan tapos yung mga ano hindi hindi talaga, ang hirap-hirap talaga nila anuhin. Anang ba, na nabuang nagtagalog yun, lisod jud sila singlon. Da, ikaw nga ikaw nang inanglan sa adlaw na kuan, ikaw na niyo mo. Mo na yang kapungtan na nga nana lagi nga mapungot ko, ma-stress ko asa ko rog i palit og cake naning bataa. Taning bag bul, bul kalkali na rin dani ko ani tanang mga twenty twenty, mga G's, mga unsa na diha para makabot og cake na tag three hundred. Alam mo jing gampo nga ma'am, maluoy ka ma'am, huhulugin na intawon mi kay aron na namang luod ron. Yarong pizza ha, dya, pizza twenty pag ijang dyo. twenty-three na, three days na. Wa pagyapon naka kuan. Naka hog. Kay hanga to sa Marjorie ron kay si Marjorie may ang kuan na unsay ilang mga plano da ng ilang tenant nga gahi ka jug tok-tok. Oh, unsay imong ika istorya nga wa mo pala diro na tay pang bisag pangpalit og cake, wa mo tay kapalit og cake. Inahanjoran ng imong kuan nga ate palihog og mo mo kuan sila sa uh, video vlog. Mo kuan sila sa adlaw sa ilang abang di maglagpas-lagpas. Biligsan na na inyong laundry. Atot na. Bako papangat ko.
Tapihi mo na imo.
Ang dira la ina panghanso dito sa inyong tenant nga og di ninyo di mo magtarong og bayad Tagalog ka kay di ra katarong sa butong Bisaya. Ug di mo magtarong og bayad sa inyong abang every month. Amo dyan ang ibaligya. Kay di man may makapahimos birthday sa imong manghod ron no. Bisag cake wa tay pangpalit.
Bisag spaghetti gani wa jud.
Ala, man gani, kinahanglan nihug na jud ron before mo ko na minimum sa pindot kay chat di.
Na, tanawa ba akong chatan niyo? Play na na.
Hmm, pili na. Big great sa birthday sa imong igsuon ron, birthday yung buboy ron na pang palit og kuan kay palit.
Happy birthday sa nag-double celebration ron.
Hmm.
Kang sa akong
At tulo ate ate ate, ate Ali, si Junjun, si Dolores, si Boboy, tulo sila, upat sila ron.
happy birthday sa akong igsuon. Ug kang Tita Ale. Ug kang Junjun. Ug kang Ate Dolores. Happy birthday sa inyong tanan. Unya, na ako'y ihanyo ni sa among tinan. Nga unta, magpadala mo sa ay sorry, dapat magtagalog ba ako nito? Kalimutan, nakalimutan ko magtagalog. Dapat magpadala na po kayo sa araw ng pagpadala nyo kasi walang wala kaming pera ngayon. May wala nga kami dito kahit pang spaghetti lang para sa birthday ni Boboy. Kung hindi kayo, kung hindi kayo magpadala ngayon, wala na kaming kakainin nito. Wala na akong pambili ng ano ko, diaper at saka pangbayad sa ano ni Boboy, anong tawag nito, pangbayad sa paper test niya sa school kasi private yung school niya dito sa Valencia eh. Kailangan na namin bayaran ngayon yung test ni Boboy kahit dahil kung hindi, hindi siya makapag-test ngayon. Mahal, mahal talaga ng ano, ng private. Eh, wala kaming pang bayad na yun sa school kasi hindi kayo nagpapadala ngayon eh. Kailangan talaga namin ng pera ngayon.
Kailangan, kailangan talaga ng namin ng pera ngayon, ma'am. Please lang, ma'am. Magpadala ka kahit ano lang. Kung pwede lang po sana ngayon mo nang ihulog sana kasi kailangan na namin pangbayad sa school ni Boboy. Yun lang po. Salamat po.
Bitan diha. Ayo dani sa ahang Facebook kay mauwaw ko maluyin taon pod mo oy. September twenty-three na ron unja Judith na mo twenty napa di usa nga kang maluyin taon pod kawa na may kapalit og makaon bayrin <laughs> taon mi. Bitaw kay sagsa ra jud ko moingon kanang nay tenant bitaw nga kanang nay para ba sa punis mga bata maluyin taon pod mo. Grabe jung kuan na kanang nay adyo ko ingna nga wa kay kwarta kay kanang nay natay agreement na na tanan nga inyong mga kuan. So kami nangihang na jud mi ron kay birthday ni Jomar marato kanang nay muyaw jud ko ron dari sa kuan. Masuko tigyaw lagi kay di ko ganahan ja kay masuko lagi pa niya ang mga anak nga mauwaw kuno sila. Ah, kani nay isa ka utangan. Sa kautangan nga kanang nay maluyin taon pagka kay nakinabang ba sa pagkada ng kwarta ha. Anja bisag di lang man jud kanang kuan hinahinay lang jungdong, hinahinay lang jud doy maluoy ka na mo kay wa, wa jud mi di mi hayahay ron naglisod pud mi. Pareha ra ta naglisod ja. Sa tinan sa Boracay pud please ma'am. twenty pag injong Judith sa twenty-three na ron marato. Paglungag ba? Ah, ano sa ko?
Ikaw ra. Mm.
Paglungag sa kay makay ba nagkagaw mamin dyan nagkakamo nagkaglungag.
Nawa ko. Unya na magkatunog na ana.
Ay, sa makaton.
Nya magkatunog na ana.
Lakaw na dahil lungag sa.
Mm.
Tulog ka kuan dya, ag sabaw dari ra di ah, anak. Na di boy magdungag di mo di jud ka kakaon.
Palit og kanon.
Pato kanan jud ka kay kapalit.
Naaman jud na.
Kay naman jud na. Ako kay boss panahon.
Ngano di man kapalit naman na may basak?
Oh may basak.
Nang tiluluang basak.
Lagi dyan kasi may nalay kay kagamay jadi ka magdungag.
Ang bawaan na na. I-google na na YouTube.
Oh, ito pa nagtuhay ron.
Hmm, imbitan ko birthday. <laughs> Di ka mo ako ra.
Ay, karo. Ito ka dito. Dungag sa.
Hmm.
Tanawan ning padangagan guys. Lain ni trabaho gihilot hinong ko pero nalipay ko guys.
Tagahilot.
Sinawa makawag stress man ning paghilot ni Zadanis ang o. Salamat na.
Mm. Okay. Dapat ang ramsay. Stress ako guys. Alright, tagahilot.
Unsa man ni ma'am, soft soft hard hard.
Soft soft lang. Walang hard hard. Mm.
Salamat, day. Ngayon ni natin anak maghilot kay mawag ato. Lami na ipanuzo guys, sa sungot jud ko guys. Sa nang orasa wag gihapon tanaw sa kuno bisag nana to, anag itiklod na hinom ko.
<laughs>
Kay gipadengag man na, di man dengag man na. Basta hilot na lang ijang ibuhat.
Hilot na lang.
Okay ra ako rin dengag. Katawa eh. Ay, lami jud hilot ang likod lami paminaw ng kuan no.
Asa dapit?
Karing likod gi pisi-pisi nimo.
Kusugan ko no? Di ba siya, di ba siya kapoy?
Kapoy.
Di ba ito kapoy?
Ay, mga buta na na din sila. Di kapoy nga arang kakusog imong hilot, kusgan ka adyo ka.
Kusgan. Di udo man ko nang usog.
Kusog uy.
Di.
Ah, basta kay hard na to, mura na to. Hilot sa laki. Laking bota.
Na. Awa oh. Awa.
Kusog kaayo eh.
Awa. Kaasa na?
Sige.
Kaasa na kana?
Asa sa asa ang butang. Wait sa. Sam. Mm.
Oh.
Saman. Ano, basa man na anak. Ah, sige, sakto hilot ako lah. Hilot ako ito likod.
Mana?
Ino naman yung nagawa si yung naprosin mo uday. Wala na labad.
Hmm.
Nangin ko sa redon. Amo, dyan tambaw.
Yung ang sakit sa kuko.
Mga tao dari guys, puro mga stress. Sa hilot sa to siya.
Sa kayo nung na, na-defrost.
Hmm. Trapo hilala kay basig makapanutan ka. Kay tawel diha. Ako itapo bi.
Hilot lang.
Ako itapo bi. Hali.
Awa ng laban.
Niwa, nang imo kong gihilot, nangisog ka? O ka nangisog.
Oo.
Hindi pod guys, ago ko na na kay isang ukod piting labara. Wala sa pika stress na uyab ba? Uyab o unsa? Stress ka sa uyab dai? Hmm?
Ako kasuway masikas sa ana.
Suway uyab ko no. So karon day guys, manguan day mi manukos na laman miss birthday ni Madam Dolores. Hindi pero pero makahug jud rong hapon guys. Kay kuan man sila obligado man sila nilang mo, mo gali rong hapon maka himo sa kog spaghetti unja unja palitan pa nag cake mora na isang handa guys kay nakay kibaw na si Jasa among problema nga kana laging nag-ipon lagi mi og kwarta kanang para sa kaso sa iyang papa. Dili may kaso guys. So next next kanang mga first week siguro sa October kay kasi makabiyahe ko guys. O hindi lang po ko mo kuan, nailisod na. Um, mo kuan ko sa hearing.
Ananay mudong na ko dito sa lugar ug asa nahitabo tong tong taga disa sila. So di ko makag-asa basta dapit sa Mindanao, Mindanao na din, no? Mindanao na lugar, Mindanao di ba? Mindanao no? Mindanao. So mo na nga ako bisa jud mi ang gina si Boboy ni English Boboy mami ayo na lang ko kuan ni kanang handai ni siya. Nakasabot ra man pod diya kanang ako guys maluoy lang pud ko ba kay wala sila naanad nga wa mo bitaw si handa. So kanang mo na nga kuan kana na ay magwat ko kutob kuan hapon. So naraman pa dari mga mapalit og mga kuan mga saba mga kanang kuan spaghetti og mara man ay ganahan nila spaghetti og kanang di sila ka so ganang pansit spaghetti Marjorie ganang spaghetti.
Salad.
Oh, nay salad salad, di na magsalad kay kanara. Papasalamat sa kuan Jackie mura. So, tay bisita. Mani ay salamat kay Mamay ko dani. Uy, gracias Diyos. Ning abot ya.
May
Mamay ko dani ra sa di kwarta ron. Hihi. Dito sa video.
Wa wala makana.
Mamay ko dani, pailo ko te. Naman dyan dito nagawa kay nani halig bulang hoy. <laughs>
Ya, pada si Christina, di mo mo angay ang puti.
Ami abi kaya ko ipalitan ng puti be tang nangagan na rin natong Dolores ron.
Gikan ka giniyaw?
Na di nagdako.
Wa, to antong na Gloria ug asman. Kanang kanang manindahay di day mo angay.
Kuha ko palit ako be tulong kilo be. Kaya ang kadang Dolores.
Kay gamay rag abot.
Ya kun pala yung tados ka Dolores ko no.
Tulong kilo gay ko tulong kilo palitan ko.
Hmm, tara to. Mangutana ni
Dali mamay lo ko nimo kwarta ron.
Ilang agon ko no niya.
si Talina.
<laughs> Sa tag vlog ra ba ko. <laughs> Uy, tinuod jud mamay lusok ko niya nay nay niabot guys. So dadi hulog sa Ginoo kay kuan kanang unsa mo lagi ipadapa maggatat mo luoy ka adto si Jomar.
Ito nagpada. Pada.
Ngano man di man?
Wa pa lagi ning pada katong ilang tinan.
Wa lagi nagpada si Boracay.
Diya mao to nga na sa kay kuan na nani abot ay kwartahan diya. Ihi. <laughs>
Oh, ma magani. Kita kuan sa mga puhon.
Oh, Ginoo ko sa brother ron ja. Mao to guys. Mao to. Thank you for watching. Bye-bye.